Ah, good morning mga kaibigan ko po sa pagmamanok. Ayan po. Narito po ako ngayon sa aking manukan, sa aking kulungan na uh, brooding box. Ngayon po ay uh, ipapakita ko po sa inyo yung uh, sisiw na aking pong i-deliver. Ayan po. Medyo malalaki na po. Tapos ito po na isang, kasi nakasegregate na sila eh. Ah, para iba-iba po yung presyuhan dito sa aking mga alagang sisiw. Ayan. At ito rin po yung ah, ayan po. Ayan. Ayan po. So sa Friday magdi-deliver ako papuntang Pambuhan, Northern Samar. Ipa uh, early in the morning Saturday, ipapak na to. Ayan po. So mga fifty piraso. Salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng aking uh, mga manonood sa YouTube channel. Kapag meron lang tayong uh, ginagawa sa ating pagmamanukan, makapag uh, bakit ko po ibinibenta ito? Kasi meron naman akong susunod yung mapipisa sa aking incubator. Kaya uh, yung aking pong ginagawa, blessing po na meron pong uh, umuorder ng mga manok. Kasi hindi gaano ako mamahal. Yung presyuhan ko dito, may balahibo na. Uh, one hundred po yung may balahibo na. Ayan. Around twenty days na yung may balahibo, pero one hundred lang yung binta ko. Ito, more than ano na, three weeks. Mag magwa one month na. Oh. Pero two hundred lang yung binta ko. Deliver pa. Tsaka ito, one fifty to. Ayan po. Hmm. Kaso lang deliver rin eh. Ayan po yung aking ah medyo binibreed ko po na Shamo. Ano, ayan oh. Ayan, dalawa yan. Buti na lang nakakuha ko ng ano, lahi. Ayan. So, ayan po yung aking mga manok, nagkalat po.
Galing pa lang akong patuka, kaya busog sila. Yan po yung aking man, mga manok nagkalat sa sulok. Ah, hindi ko lang hindi ko lang inaano yung mga ano kasi kinakaykay po nila yan at nagkakaroon po sila ng pagkain. Ayan po yung aking mga sisiw. Ayan o. Sipag kumain. Ayan. Yung malaki-laki, masipag rin kumain. Ayan. So, yung presyuhan nito aabot to ng seven thousand. seven thousand lahat pag i-deliver to. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan po yung aking mga sisiw na i-deliver. Meron pong reject na isa. Oh. Kawawa naman, hindi makalakad. Ayan. So, again, maraming maraming salamat po sa aking pong mga mano mga manonood sa aking YouTube channel. No? Kung mapapansin nyo po, kunti lang po yung mga malalaking pong manok kasi hindi po ako nag-focus doon sa malalaki. Yung ginagawa ko po, nagbe-breeding, nagbe-breed lang man po ako at saka yung sisiw, sisiw po yung aking binibinta. Yung aking mga manok, lahat yan nangingitlog na. So, may kita rin sa pagmamanok kahit papaano meron pong kita. Kasi pag maraming manok, marami tayong mini-maintain sa patuka. Alam naman natin ngayon na ang patuka ay mahal, no? At saka pag marami, risky po tayo sa piste, no? So yung ginagawa ko dito, yung aking paggagamot ay ano lang, antibacterial lang na yung ginagamit ko po ay Zonrox. At saka inaanohan ko sila ng mga probiotics, no? Ah, nagbibigay po ako sa kanila ng mga organic foods, katulad po ng ano, katulad po ng asola. Kung mapapansin niyo po, bilang lang po yung aking mga manok. Ayan po. Pero yung kanilang production, sisiw at saka itlog. Yung sis, yung napipisa ko sa aking incubator, yun po yung ano, by batch po sila. Ngayon, marami naman po akong mapipisa, kaya kailangan ito madispose. O, i-dispose ko po yung aking mga sisiw. Ayan po. Ah, sa parte naman sa aking incubator, meron na akong naunang mga video o, kung paano magpisa, paano mag, yung mga technique po sa pagpapapisa, meron na po akong video. Ayan. So, Sa ating pagmamanukan ay dapat masaya lang. Ah, dapat ito po yung hilig mo at masayang ginagawa yung pagmamanok. Kasi kapag hindi ka masaya, yung manok mo may stress yan at prone sila sa mga sakit. Ayan, yung mga manok ko wala, ano lang yan eh. Talagang matitibay yan sa sakit kasi nakamonitor ako palagi kung paano ko po sila i-handle na madipinsahan po yung mga peste sa aking mga manok. Ayan po. Kaya mga quality na mga sisiw po yung aking pong ibinibenta. At salamat po sa nagtitiwala at sa walang sawang nagtatangkilik sa aking pong mga produktong sisiw dito sa aking pong manukan. Kaya sa umaga pong ito, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel nang sa ganon ay ah, ma-update po tayo sa lahat ng video na aking pong ibabahagi. Kaya maraming maraming salamat po. Goodbye and God bless.